Mga ka-Republic, masaya ang buong kupunan ng Ginebra, lalo na si Coach Tim Cone at si Team Governor Al Francis Chua sa inisyal na tagumpay na tinatamasa ng Gilas Pilipinas Youth na kinukoach ng Ginebra Team Captain na si L A Tenorio. Matapos mauna ang yabang ng Singaporean team, dinurog ng Batang Gilas ang pangatlo nilang biktima. Ramdam na ramdam ni Coach L A ang suporta ng kanyang Ginebra family. Ngunit bukas ang pang-apat na laro ng Gilas Pilipinas Youth ay makakasabay naman ng laban ng Ginebra kontra sa Meralco. Hindi makikita ni L A ang ilang pamilyar na mukha sa pang-apat na laro ng ating batang national team. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, matapos itala ang manipis na panalo laban sa kupunan ng Blackwater, ang defending champion Meralco naman ang haharapin ng mga mag-aalak. Hangad ng Barangay Ginebra na mapatibay pa ang posisyon sa team standings, sabayan usundan ang pag-angat ng sister team nilang S M B na ngayon ay nasa number two position na, kasukob ang N L E X, hawak ang parehong six two win-lose record. Sa huling laro ng Bolts ay tinuldukan nila ang winning streak ng N L E X. Sa laban bukas ng Gin Kings at Meralco, may pabirong paalala ang mga Ginebra fans. Mag-ingat daw sa wrestler. Baka raw mag-ala Hulk Hogan na naman si Cliff Hodge. Naiserve na ni Hodge ang one-game suspension na ipinataw sa kanya ng P B A at naglaro na siya kontra N L E X kung saan ay tumulong siya ng malaki para maibulsa ng kanyang team ang panalo. Kung naaalala pa ng mga kabataang P B A fans si Jerry Codiñera, isa ito sa mga naging pinakaastig na Pure Foods Power Forward na naging katuwang noon ni Alvin Patrimonio. Nag-react ito sa dangerous tackle ni Cliff Hodge kay Zav Lucero at sabi nito, hindi raw normal ang kilos na iyon ni Hodge at dapat na raw itong magpatingin sa doktor. Ibig sabihin ni Codiñera, kailangan ng Meralco veteran forward na kumonsulta sa psychiatrist upang matingnan ng doktor ang takbo ng utak nito. Hindi nga raw kasi normal na hopeless na ang laban ng Bolts kontra Magnolia, tapos ay mananakit ka pa tulad ng ginawa nito kay Zav Lucero. Dagdag pa ni Codiñera, posible raw mawala ng trabaho ang isang player sakaling magtamo ng career-ending injury dahil sa pananakit ni Cliff Hodge.
In fairness naman para sa veterano ng Bolts, nagsorry na raw siya kay Zav Lucero. At sinabi pa niyang malaking aral ang natutunan niya sa insidenteng iyon na kanyang kinasangkutan. May five five win-lose record ang Meralco na sasagupa sa Ginebra na hawak naman ang limang panalo kontra sa dalawang talo. Bilang defending champion, hangad nila Luigi Trillo at Nenad Bosinic na patibayin pa ang posisyon nila sa team standings. Pero ayaw ding magpaiwan ng Ginebra at gustong manatili sa top four, hinahabol ang twice to beat advantage pagpasok sa playoffs. At sa sagupa ng dalawang kupunan bukas, pinag-iingat nga ng mga Ginebra fans ang mga mag-alak laban kay Cliff Hodge. Naniniwala ang mga fans ng Ginebra maganda ang natatanaw na pag-asa ng kupunan basta't wala lang ulit tatamaan ng injury. Malaking pag-asa rin ang natatanaw ng Gilas Pilipinas Youth sa S I E B A Asia Cup Qualifiers na ginaganap sa Giao Convention Center sa San Fernando, Pampanga. Tatlong panalo na ang dire-diretsong tinuhog ng Batang Gilas kasama ang pagdemoli sa maagang nagyabang na kupunan ng Singapore. Kasi simula pa lang ng laro kagabi na maka-score maagang nag-angas ang player na ito. Bilib din tayo sa tapang ng apog ng batang ito. Wala pa nga silang panalo sa Six Nation Tournament ay may lakas na ng loob na umasta ng ganun sa harapan naman ng Batang Gilas. Resulta, agad kumilos ang mga bataan ni Coach L A para bigyang leksyon ang maangas na kalaban. Sa salitang kanto, bugbog saradong uuwi sa kanilang bansa ang mga Singaporean. Bitbit ang mapait na leksyong di dapat nauuna ang angas. Tambak ang Singapore sa Batang Gilas one hundred one to thirty-seven. sixty-four point lead, pinakamalaking lamang so far na naitala ng kupunan ni Coach L A. Nauna nang minasakyar ng Batang Gilas sa mga kupunan ng Vietnam at ng Thailand. Sunod namang paghahandaan ng Gilas Pilipinas Youth ang wala ring talong kupunan ng Indonesia. Mahusay din ang mga Indonesians, ngunit nasa kakaibang level ang Batang Gilas. Sa kabila ng nakikitang malaking advantage ng home team ay ayaw magkumpiyansa ni L A Tenorio. Gagamitin nila ang araw na ito ng Martes na wala silang laro upang tutukan at plantsahin ang mga lapses sa kanilang opensa at depensa. Buo ang suportang ibinigay kay L A Tenorio ng kanyang Ginebra family mula kina Coach Tim Cone at Team Manager Al Francis Chua, pati na sa mga kasama sa Ginebra at mga dating teammates. Ngunit bukas ay medyo maninibago si Coach L A. Ilang pamilyar na mukha ang hindi niya makikita sa crowd dahil ang laban nila kontra sa Indonesia ay masasabay sa laro ng Ginebra kontra sa Meralco.
First and foremost, ang P B A campaign ng Gin Kings ang priority ni Coach Tim Cone. Ngunit di naman siya ganap na maiiwan ang kanyang mga backer. Una nang nangako si C T C, hahatiin niya ang kanyang coaching staff para kay Coach L A. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Romeo Ramirez. Dapat maipanalo lahat, sabi niya. Shoutout, idol. Sa iyo rin, Rino Baral, long time no look. Salamat, andito ka na ulit. Sa iyo rin, shoutout Sosimo Aala. Isa pa ito na medyo nawala rin ng matagal-tagal. Salamat sa pagbalik. Sa iyo rin, shoutout Ninita forty-two. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, shoutout Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan, lagi kong paalala. At sa iyo rin, J G T V, first daw siya, pa-shout out. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, Borlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Shout out sa iyo. At sa iyo rin, Sahara Higia, sana nga maipanalo yung apat, kahit tatlo lang sa apat. Sa iyo rin, Rosemary Juan at sa iyo, Via, happy watching sa inyong maglola. At sa iyo rin, shout out Mercedes Espeleta. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.